Ito na nga, Kathryn Bernardo, fierce at lalo raw gumaganda. Ayan, siya rin kasi ang cover girl ngayon ng isang kilalang magazine. At dito nga ay masasabi mong undeniable ang kanyang beauty. Maladyosa, oh. Nagkalaman na siya, di ba?
Mala-Diyosa talaga.
Sabi nga nila, napansin nila, during that time daw ng breakup ng KathNiel, medyo payat siya nun eh.
Mm.
Tsaka medyo lubog ang kanyang mukha.
Parang,
Parang affected, di ba?
yes, correct.
Ibang-iba daw talaga ang aura niya ngayon na medyo malaman na siya.
So, sobrang naka-move on na siya.
Correct.
Yes!
At mukha kasi meron nagpapasaya sa kanya ngayon.
Mm.
Oo, alagang
Kaya di ba?
Mm.
Alden daw ba yan? Kaya ano, minsan kasi pagka nasa, depende kung na, syempre hindi naman nila inaamin na sila, di ba?
Yes.
Pero sabi nga ng mga fans na, yan daw ba ay alagang Alden?
Mm.
Ano
Mm.
Yes, alagang Alden, alagang, imposible naman alagang Paulo.
masasabi niyo?
Si Paulo yung alaga niya si Kim Chiu.
Ay!
Kaya alagang Alden yan, di ba?
<laughs> Oo.
Tsaka obvious na obvious naman talaga yung nag-glow talaga sila parehas pag magkasama rin, di ba?
Yes! Oo.
Hi, Mami Amores! Hello!
Sobrang nag-glow talaga ang beauty ngayon ni Kathryn Bernardo.
Oo.
Yes, di ba?
Oo.
At kung doon ako nagkakamali, parang pangalawang cover niya na to. Yung isa dati, medyo payat-payatan siya, di ba?
Yes, oo.
Naalala mo yung, yung unang cover siya?
Payat siya nung parang naka-two-piece siya na parang may heart yung ano niya, bra niya doon.
Oo. Yung damit, yung brand, ay ano
O
Mm.
niya.
yung bra. Parang may naka-heart na ganon.
Oo. Pero doon talaga, ang, oo, napansin nga natin.
Ah, sobrang payat niya doon ha. Parang nag-iksi-iksian ng buhok, parang ganon.
Pero ito, oo, parang halata mo na may pinagdadaanan. Unlike ngayon talaga,
Pero dito ha, yung buhok niya hanggang paa.
oh, siyempre, wig-wigan yan, di ba?
Oh, sa pictorial eh. Oo, oo.
Pero ganda-ganda naman talaga ni Kathryn, di ba?
Rapunzel lang ang peg. <laughs>
Parang nakita natin si Kathryn nung nagdibo rin, di ba?
Yes!
Yung din sa, yung invite tayo dito sa isang lugar.
Oo.
Parang iba, ang ganda niya ng dibo niya.
Hindi niya debut yun, twenty-one na siya noon.
Ah, di ba?
May invite tayo ni Tita Long.
Ay, si Kim Chiu pala yung nagdibo, yung ang ganda-ganda niya.
Oo. Si Kim Chiu at saka si Gerald Anderson ang nakita natin.
Ah, nandun tayo.
Doon tayo.
In-invite kami ni ng mga ano na Kimeral dati, di ba?
Oo. Ang mga Kimerald na nagkahiwa-hiwalay na rin, di ba?
Yes. Oh, naging Kim Pao na. Mga Kim Pao Universe pala, hello po sa inyo.
Correct.
Lagi nanonood, di ba? Nakalimutan ko yung pangalan nung na-meet natin doon sa press con eh.
Sino?
Yung babae, yung dalawa. K, K, eh?
Ay, oo, oo.
Yung dalawang, yes!
Sa Mediocon.
Sa media ko na hinanap doon ni Gerald Anderson yung kanyang anak dating Kimeral, pero ngayon Kim Pao na sila, di ba?
Oo.
Mm.
Oo.
So halata bang ano, dahil sa ganda ng aura ni Kathryn, halata bang in love siya?
Tama! Oo.
In lababo rin,
Oo.
No?
totoo naman.
Oo. In
Nakakaano.
Ganun, di ba, pagka-beauty ang
love. Uy,
Mm.
girl?
sabi ni Burake ko, bitawan nyo na ang AlDub, kathden na ang bago.
Hi, Burakik! Oo nga.
Sabi
<laughs>